Dumadayo pa raw ng Cebu ang ilang musikero para sa kalidad pero murang gitara. Para bigyan ng mukha Balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Sa Cebu, hindi lang dried mangoes, lechon at fiesta ang bida. Ito rin kasi ginagawa at ibinibenta ang isa sa mga quality na musical instruments, ang Cebu Gitara. Affordable, maganda ang quality at syempre, proudly Cebuano made. Yan lang naman ang ilang characteristics ng gitarang gawa sa Cebu. May mga gawa sa kahoy ng puno ng nara. Meron din naman gawa sa plywood, pero lahat maganda ang tunog. Ang pinakamurang ibinibenta dito ay itong gawa sa plywood na pwedeng mabili sa halagang 2,500. Goods na yan para sa beginners.
2.5 lang yan, bigay ko ng 2.5. Yun, mabinta yan. Pag mayroon na akong stock dito, mabinta din yan ng ordinaryong plywood, mabinta din yun. Pang-practice lang.
O di ba? Hindi mo kailangan gumastos ng mahal para magkaroon lang ng quality na instrument. Pero kung marunong-runong na talaga at gusto ng mas magandang quality na gitara, may mabibili ka rin na tig 15,000. Ang ganyang price range na gitara, kadalasan, mahogany at akasya na raw ang gamit na kahoy panggawa.
Depende sa kahoy. Pag plywood, mura lang. Pero pag may mahogany na, may akasya na, yan, mahal-mahal lang konti.
Medyo may kamahalan pero yung quality ng kahoy at pagkakagawa ay hindi lang basta-basta. Kaya kahit nga ang mga taga Maynila dumadayo pa dito sa Cebu para lang makabili ng gitarang Cebu.
Maganda talaga. Kahit Manila ang bilhin nila dito sa Cebu. Mayroong turista na gawin souvenir, mayroon din gustong-gusto nila magtugtog ng gawa ng Cebu.
Karamihan sa mga musikero talagang pihikan sa mga instruments na kanilang ginagamit. Pero kung masubukan mong tumugtog ng gitarang gawa sa Cebu, baka gustuin mo rin na mag-uwi nito. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.